Guys, ang dami ko napapanood ng mga nagluluto sa ano, sa araw eh. Mga nagluto ng hotdog, ng itlog. Ngayon susubukan natin, magsasaing tayo sa init ng araw. So guys, nakaunab na tayo ng sinaing. So lagay na natin sa araw. Pindutin natin para ano, maluto. 5 minutes na nakalipas, tignan natin kung ano na nangyari doon sa sinaing natin. Yan na guys. Malapit na kumulo. Oh yeah. Pa tayo ng mga 5 minutes pa.
Uy, sinaing mo!
Ay gagi, nakalimutan natin. Tingnan natin. Oh. So, ano nangyari? Ayan na guys, painin na. Konti na lang, maluluto na to. Tama. Gagi, makakapagluto pala talaga sa araw. Oh guys, oh.
Luto nga, oh.
Oh, konti na lang to. Balikan natin to mamaya. Hindi na yan. Guys, balikan na natin yung kanin. Baka masunog. Ito na guys. Ayun, wala nang tubig oh. Gagi guys, nakaluto talaga tayo ng kanin.
Luto talaga.
Oh. Init lang ng araw. Ayun. Yun guys, alam niyo na. Kaya kung gusto niyo makatipid, lagay niyo lang sa araw, di na gagamit ng kalan tsaka kuryente. Makakaluto kayo ng kanin. Life hacks yan, life hacks. Luto na yung kanin natin guys, makakakain na tayo. Kasi ito ulam natin, oh. Uy, ang sarap. Kain na tayo guys. Meron tayo rito kamatis. Pangat. Ayos. Sarap. Tikman natin yung kanin na niluto sa araw. Man. Ayun, oh. Tamang-tama lang luto.